Lumuwas po ang mga magsasaka dito sa National Capital Region kasi lumala na din yung mga problema sa usapin sa kawalan ng lupa doon sa Negros.
Walang bumababang pinuno ng bayan o ng sinuman upang tanungin ang aming kalagayan sa lalawigan ng Nueva Ecija.
Malakas naming panawagan, lupa para sa mga magsasaka, hindi sa Panginoong may lupa at dayuhan. Palakasin ang lokal na produksyon ng pagkain, dapat managot ang mga magnanakaw at mandarambong sa kaban ng yaman. Marcos Jr., hari ng korupsyon, gayon din ang Vice President, puppet at pasista. Makibaka, huwag matakot, sumulong at magtagumpay.